Hallelujah, hallelujah, sa isang dakilang Diyos, pagpupugay sa makapangyarihan sa lahat, ang aking Amang nasa langit. Hallelujah, sa iyo ibinabalik ko ang lahat ng papuri at pagpapasalamat. Sa oras na ito, gusto ko pong sabihin sa inyo ang aking nararamdaman. O Panginoon, mayroong mga kalungkutan sa araw na ito. Subalit, O Diyos, naramdaman ko na kasama kita. Hindi mo ako pinabayaan, hindi mo ako iniwanan. Kaya naman, mayroon akong kaibigan sa tabi ko sa buong maghapon na ako ay nakikisalamuha sa lahat ng tao. At salamat, Panginoon ko, na ikaw ang kaibigang hindi mo ako ipagkakanulo, hindi mo ako tatraydorin, sapagkat ikaw ay Diyos na punong-puno ng pagmamahal. Ikaw ang Diyos na tapat sa iyong mga anak. O Panginoon, salamat po na nalaman ko ang lahat ng katangian mo sa iyong banal na kasulatan sa Biblia, na ikaw nga po ay Diyos na tapat at hindi ka nang iiwan. At salamat po na napapatunayan ko ito araw-araw sa aking buhay. Kaya naman nawala na po ang lahat ng aking kalungkutan. Nawala na po ang lahat ng aking mga takot. Nawala na po ang lahat ng aking mga pangamba. Nawala na po ang pagkaboring ko sa buhay. Naging masaya po ang aking puso. Nag-uumapaw ng kasiyahan ang aking puso dahil ikaw ay kasama ko. O Panginoon ko, ang bawat araw ay may tagumpay. Ang bawat araw ay punong-puno ng kagalakan at kasiyahan. Maaaring wala ang kasiyahan ng mundo. Maaaring wala ang lahat ng mga makamundong bagay sa aking buhay. Pero ang puso ko ay nag-uumapaw sa kagalakan dahil kasama kita. O Panginoon ko, salamat po na nakilala kita. Salamat po na nagpakilala ka sa akin. Salamat po na nararanasan kita araw-araw. Kaya walang puwang ang kalungkutan. Kaya wala nang puwang ang pagpapakamatay. Wala nang puwang ang pag-iyak. Wala nang puwang, Panginoon. Dahil kapag ako ay nalulungkot, sasambahin lang kita. Kakausapin lang po kita. Aawitan lang po kita, Panginoon. Nawawala na ang lahat ng pagod ko. Nawawala na ang lahat ng mga pagkaboring ko sa buhay. Kaya nga kahit minsan wala ako, wala ako ng mga bagay na mayroon ang iba. Pero hindi na po ako naiinggit. Hindi na po ako natatakot.
Ang presensya mo ang nagbibigay sa akin ng galak, nagbibigay sa akin ng saya, nagbibigay sa akin ng kaaliwan. O Panginoon ko, salamat po na nararanasan ko na ang mga bagay na ito. Dati naman ay hindi ko po ito alam. Pero dahil sa iyong mga salita na nababasa ko araw-araw, nakilala kita na ikaw pala ang Diyos na makapangyarihan sa lahat, na puno pala ng pagmamahal sa akin. Na totoo nga, kapag kasama ka, punong-puno ng galak ang puso ng isang tao. Na totoo nga, Panginoon, na patunayan ko na ang iyong presensya ay magbibigay ng kapayapaan at kaaliwan sa aming mga pagod na isip at puso. At wala nang puwang ang, ang pagpapakamatay, wala nang puwang ang pagkitil ng buhay. Hindi na ito iisipin pa ng kahit sino man kung ikaw ay kasama. Kaya Panginoon, salamat po na talagang pinapadama mo ang iyong presensya sa bawat isa. Sa akin lalo na, na aking nararamdaman na kasama kita lagi. Hindi lang nararamdaman kundi nakita ko ang pagliligtas mo sa akin. Doon sa mga mahirap na sitwasyon, nalusutan ko lahat ang mga mahirap na sitwasyon. Dahil ako ay iniligtas mo. Nakita ko talaga ang pagkilos ng iyong mga kamay sa bawat pangyayari sa buong maghapong ito. Kaya naman hayaan mong pasalamatan kita bago ako matulog. Hayaan mong ipadama ko sa iyo ang pagmamahal ko. At sabihin ko na, Lord, samahan mo pa ako. Lagi-lagi. Ngayon sa pagtulog ko, bukas at sa susunod na mga araw. Hanggang sa ako ay makarating na sa iyong kaharian. Kung kukunin mo na ako or babalik ka na dito sa mundo, O Diyos, gusto ko pong kasama ka pa rin. Kasama mo ako sa iyong kaharian at araw-araw kasama kita. Lord, I love you very much. Lord, I thank you very much. Sa pangalan ni Jesus, Amen.